Narito ang top 5 Lucky Zodiac Signs para sa taong 2025. Taurus. Swerte sa pinansyal at karera. Ang dala ng 2025 para sa mga Taurus, magiging maayos ang takbo ng negosyo at trabaho. Kaya mainam na magplano ng bagong investments o career opportunities. Leo. Magiging mas matagumpay ang personal at propesyonal na buhay ng mga Leo sa 2025. Dadami ang mga oportunidad sa trabaho at may posibilidad na promosyon o bagong role. Virgo. Swerte ang relasyon at komunikasyon na dadalhin ng 2025 sa mga Virgo. Magiging mas maligaya at mas maayos ang kanilang love life. At magkakaroon din ng mas mabuting mga koneksyon sa ibang tao. Scorpio. Isang taon ng malaking pagbabago at pag-unlad sa karera at personal na buhay ang 2025 para sa mga Scorpio. Magiging matagumpay sila sa mga proyektong sisimulan at may pagkakataong umunlad sa mga aspeto ng kanilang buhay. And last but not the least, Capricorn. Sa 2025, ang mga Capricorn ay makakaranas ng mas mataas na tagumpay sa kanilang mga layunin. Ang dedikasyon at tiyaga ay magbubunga ng magagandang resulta, lalo na sa larangan ng trabaho at negosyo. Ang mga prediksyon ay base sa astrological na interpretasyon at maaaring magbago depende sa iba't ibang aspeto ng bawat individual.